Ayan mga guys, for this video, ayan dito tayo sa Sucat mga lodi, napaka-traffic. Ano kaya nangyari dito guys? Pag ganito guys, alam natin na matraffic, sigurado merong uh, aksidente dyan sa unahan or uh, kung may nasiraan na sasakyan. So titingnan natin guys sa mga viewers natin, ayan. Sundan nyo lang ako guys sa ating videos dito sa expressway. Papunta tayo ng Alabang mga lodi. Shoutout sa mga taga Alabang. Ah. Ingat-ingat kayo guys. Ayan, doble ingat sa mga biyaheros, sa mga driver na mga malulupet, na mga gwapo. Ayan, for the chill rides lang tayo. Gawa nung dahan-dahan lang takbuhan dito sa expressway. Takbong twenty pesos lang tayo mga lodi. Ayun oh, dahan-dahan. So kasabay natin mga buddy natin ng mga malulupet na mga driver ng uh, flammable at saka mga ten-wheeler, mga trailer. Shoutout sa inyo guys. Ayan, uh, dito na tayo guys, banda sa may uh, unahan ng Sucat mga lods. Ayan, chill driving lang tayo. So uh, dahan-dahan lang tayo guys, gawa nung grabe. Bumper to bumper ang traffic dito mga gar. Ayan na. Tuloy-tuloy lang ang takbuhan natin dyan guys. Ano kaya ang nangyari dito sa unahan? Nako po, napaka-traffic mga lods. 'Diba? Kung makikita mo naman oh, ganun ka-basic yung takbuhan natin mga lodi. Kung makikita mo, ayan, sa gitna tayo guys para makita natin yung kaliwat kanan na mga sasakyan kung ano ba nangyari, ba't ganitong traffic. Ayun mga lodi, kaya pala merong nasusunog na container van. Ayun sa kabila oh, sa kabilang side. So kaya nagka-traffic-traffic yung mga sasakyan kasi nagmararites yung mga nasa unahan natin. Nakipagmaritisan pa kaya dadahan ng mga takbo. Ayun oh, sa kabila guys oh. Nasusunog yung uh, container van. Ayun, umusok-usok pa mga lods. Oh, yun oh. Grabe, bumabaga na yung ano niya, yung laman ng container niya. So guys, dito sa unahan guys, maluwag naman na. So, dun lang banda nagka-traffic-traffic mga lodi. So, ang kabila, ang delikado kasi wala nang galawan. Dahan-dahan lang talaga yung galawan nila doon guys. Diba? So, yun lang naman. Ingat kayo lagi. Thank you sa mga viewers natin. Shoutout sa mga followers natin dyan. Shoutout sa mga taga Sumagungsong, sa mga taga Bulan, Sorsogon. Ingat-ingat tabi kamo dyan. Ayan, for the chill rides tayo. Ayun oh, ang haba ng traffic nito mga lods sa kabila. Kaya tayo dito ay uh, maluwag. Kaso pag-ikot natin dyan guys, naku po, tayo yung makakasalubong yan mamaya. So yun lang naman, ingat kayo lagi. Thank you and God bless sa mga viewers natin, sa mga nagla-like, nag-share, nagpa-follow. Thank you, bye-bye.